Okay, hello Aquarius, magandang araw sa iyo. So ang basa natin ngayon is para sa iyong Oktubre one hanggang seven po, no? So magandang gabi po sa inyong lahat, no? At mga cross-watcher also wel- welcome din, no? So handa na ba kayong basahin ang mga mensahe na ibibigay ng ating universe para sa iyong linggo? So tandaan po, no, ang tarot ay hindi fixed at nakapalaran. Ito yung isang gabay or mirror na nagpapakita ng energy na umiikot sa iyo ngayon. So sa pagbasa, sa pagbabasa po nito, uh, makikita natin ang emosyonal na hamon at pagsubok sa pera na kailangan mong harapin, no? So makikita mo rin dito yung oportunidad, no, na nasa likod ng bawat pagsubok. So i-relax mo lang po ang iyong isip at iset ang mga intentions na makakuha tayo ng kaliwanagan. So na-cleanse ko na po ito kanina bago ako magsimula. So the, our space is very clean. So magsisimula na rin po tayo, no? Ayan. So tandaan po, no? Kahit gaano man kahirap ang ilang card na lumabas dito, tandaan na mayroon pa rin tayong makukuha ang kaliwanagan. Ayan, nakita mo, Ten of Cups. Kapayapaan at kaligayahan. Ayan, sinasabi ko, ang ganda ng buena mano mo, no? So ito yung naghihintay sa'yo, Ten of Cups, no? So hinga lang ng malalim kasi maganda to. <laughs> Ayan, so titignan natin ang iyong pag-ibig at ang iyong, ano, ang iyong karera. So ayan, no, pangkala pa ang, ang pinaka ano nito, ultimate goal mo, potential at outcome is napakaganda. Uh, sabihin natin na nagpapahiwatig ng ganap na kaligayahan, masayang pamilya, pangmatagalang pagkakaisa, no? Sabihin ito rin yung paalala na may magandang future na naghihintay sa iyo na. And then may hangman in re-, in reverse ka, no? So medyo may stuck tayo. Sabihin natin ang kahulugan nito, may resistance. Ayaw magsakripisyo o ayaw, parang sabihin na natin, pagka-impulsive, no? So sabihin natin parang ikaw yung pilit na kumikilos ng hindi, hindi muna nag-iisip, no, Aquarius. Meron kang ayaw bitawan na sitwasyon, no? Then meron din tayong Ace of Pentacles. So may financial block, no? At may opportunity tayong nakikita. And then Queen of Cups. Ano to? Ba't parang may nakikita akong ano, ha? So pwede rin sabihin natin may isang family, uh, isang family to, no? Sabihin natin, isang family na merong umalis na Queen of Cups, or sabihin natin Mother Energy. And then meron din tayong nakikita na Page of Pentacles, no? So mamaya bibigyan natin ng lihim, pagdudugtong-dugtongin natin sila hanggang may makakuha tayo ng magandang mensahe para sa iyo, no? And ang Page of Pentacles din, nasa iyo din.
<clears throat> Queen of Cups mo dito rin, no? Parang Page of Pentacles, this is new beginning. Ayan yung may good news na darating tungkol sa pera kung naantay mo na. Pati sabihin din natin, uh, may practical offer sa'yo, no? Ito yung pagdating ng isang concrete na practical na oportunidad din sa'yo. Tingnan natin ito. Empress in reverse. <laughs> uh, may, medyo may black and lack of nurturing energy, no? So, parang nakita mo rito itong Ten of Cups na andito sa happy family, na parang isang Queen of Cups ang umalis, namayapa ba or sabihin natin iniwanan ka, pa maaring ganyan. This is your recent past din nakikita ko. So, parang I could feel na umalis siya sa'yo o nawala siya, no? This is maybe nang hap, nangyari ng mga before ng September. Uh, you are, you have a very, very happy family. Or sabihin natin na ikaw ang umalis o siya ang umalis, no? Or sabihin natin na mayapa na, medyo parang umistop ang mundo kasi may hangman in reverse dito, parang hindi, hindi makakilos. Parang ang bigat ng energy. And then we have the world in reverse. So ito yung parang incomplete by delay, parang na-feel stuck ka nang nawala itong si Queen of Cups mo in reverse, no? Kasi ang Queen of Cups in reverse, sabihin din natin kung iniwanan ka nito o umalis siya sa'yo, no? Isa ring sabihin natin very controlling na tao, no? Uh, or pwede sabihin din natin itong Queen of Cups in reverse is isang taong malapit na sobrang sensitive at hindi stable ang emosyon, no? Posibleng ginagamit ang emosyon para makakuha ng gusto rin. Uh, so parang ganito, parang ang parang kontrolin ng emosyon din, no? Pa ang payo din sa'yo. At huwag maging sobrang moody, no? At iwasan ang pagkadrama sa relasyon din, no? And kung nakikita mo, uh, meron ka rin ditong world in reverse. Ito yung sabihin nating hindi mo natapos ang isang mahalagang phase ng buhay mo, no? O baka naantala, may yung pangarap na goal mo, na parang feeling mo paulit-ulit ang problema. Kailangan pang i-evaluate o yung mga huling hakbang mo, tukuyin mo kung ano yung nakahadlang na parang nagkukumpleto sa cycle dito. Parang may stuck, may feeling stuck ka. It's either na umalis ito at na-feel stuck ka. Umalis itong si Queen of Cups na na-feel stuck ka. And then you are just starting to work out. You have a new beginning na Page of Pentacles, no? So, itong hangman, yung parang Ito na nga yung pagiging feeling talagang hindi ka makakilos or pinagsa-Diyos mo rin. Parang nahirapan ka magbago. Na, uh, again, this is too stuck na, no? Isang world in reverse at saka yung hangman in, hangman in reverse na parang hindi, hindi gumana ang mundo mo because maybe sa pag-alis ng Queen of Cups, this could be a matter energy na, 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 na sabihin natin na, na, na maalam na. Medyo marami siyang pinangako na dapat gawin para maging mag-build ng masayang family, hindi natupad. Kumbaga, pero medyo na, na ano ka dyan, no? Parang masama loob mo sa pag-alis niya. It's either naghiwalay kayo, pumanaw na siya. And then itong Page of Pentacles na nakikita ko is may good news na paparating sa'yo nak about pera, no? Andyan yung sabihin natin merong mag-aaral ka uli or sabihin natin na ito ang darating na tao sa inyo na magdadala ng swerte, o maaring some, someone of you is dealing with Taurus, Capricorn, Virgo na mas bata sa'yo, Aquarius, na makikita mo ang, ang loyalty ng isang Page of Pentacles even though na medyo hindi pa sanay-sanay. So, ito rin yung pagdating ng isang concrete na practical na oportunidad sa'yo na maaari ding balita tungkol sa pera, trabaho o chance na mag-aral ng bago. No? So, maging bukas ka sa mga bagong learning at seryosohin ang mga bagong simula rin, nak, no? So, huwag ka nang may stock, no? Para hindi na di-delay ang pera na yan. May financial block ka, eh, oh. No? So, itong Ten of Cups, oh, nakikita ko na talagang, siguro, when it comes to love naman, na talagang you are in a happy family way back before. Na sabihin natin na ito rin ang, ang napili mo na rin siguro ang current na ka-relationship mo is medyo bata sa'yo na earth sign. Parang gusto mo mag-build kayo ng family. That's why you're starting again. Medyo masama ang loob mo dito nga kay Queen of Cups dahil marami kayong plinano kasi you're supposed to, to be marami, ma, masaya kayo eh. Na, with the Ten of Cups, very positive, very ano, so akala mo yung magtatagal, pero parang na-stuck ka nang nawala siya because it reverse, it could be na umalis na siya o nilayasan ka o na maalam na, no? Parang ganun po ang sitwasyon na nakikita ko. Parang nag-shutdown ka. It doesn't mean na kung may, sabihin natin, kung ang boyfriend mo o ang girlfriend mo to. Pero this was in the recent past positions, pag ano, no? So pagdidikitin pa natin ng mga card para makakuha pa tayo ng iba pang kahulugan, no? Pero itong Queen of Cups din, sabihin natin na kung nilayasan ka nito, may ibang meaning din yan. So maaring siguro gusto na rin talagang makaalis na dyan o matagal na talaga niyang pinaplano na ayaw niya na, no? Na, so he wants, so that's why siguro iniwan ka rin, no? Uh, maybe energy can shift, maybe ikaw iniwan mo ang pamilya, no? So lahat nag-stuck. Nung magmula nang nawala ka, kung ikaw man tong nang iwan, uh, na, nahinto lahat sa persons mo, no? Kumbaga, medyo gagalit siya sa'yo, parang, uh, parang hindi ka rin mapapatawad nito kasi mukhang marami siyang ininvest na energy or baka may anak din kayo, no? Or sabihin natin na talagang minahal niya ka, minahal ka rin niya, no? Kumbaga talagang na-paralyze siya when you were left, no? So medyo masama ang loob niya, medyo parang siguro hindi ka pa nakikipag-communicate, pero ngayon parang lalabas ka na, no? Parang it's either na kung energy mo nakikuha ko o energy ng persons mo. Pero it could be also ng persons mo to na mukhang itong nagpakita ngayon, baka itong October, no? one to seven, uh, baka magkaroon kayo ng closure din. Kasi ito rin yung parang sabihin natin na umalis ang Queen of Cups ng, na, in reverse na walang closure. Kaya din siguro baga, nagagalit ka, bigla na lang siguro nagbalot, umalis, no? Parang yan din po ang napipick up po sa atin. At kasi itong the world in reverse is incomplete and, and parang sabihin natin, uh, hindi pa nagko-close, no? So, ayan. Kaya mapapansin ko is parang galit ka, no? Uh, kasi walang paalam. Siguro biglang pinabili mo lang ng suka, hindi na bumalik. Pinamalengke mo lang, hindi na bumalik, no? <laughs> Ayan. So, medyo ang baba, ang ba, ang ano rin ito, ang, medyo ang pag, kasi ang Queen of Cups in reverse, medyo ano rin to, no? Emotional uh, instability. No? Parang pabigla-bigla rin ang damdamin, magagalitin din siguro itong Queen of Cups mo, no? In reverse, pinagpapasensya mo, pero siya ang umalis, no? So, ito rin yung sinasabi na wag, wag masyadong madrama din, no? Uh, iwasan ang pagkadrama so when it comes sa relationship, no? Ibig sabihin nga, it's about time to build your relationship. Pero nakita natin, at the current situations mo, uh, meron kang bagong prospect or sabihin natin, ito na, ito na ang karelasyon mo, si Page of Pentacles, which is good news din dahil hardworking na bata, kahit, kahit bata naman, no? So, ito ka na, no? Ayan, ma maaring kayo kang dalawa, no? Aquarius, or it's either na talagang mas bata, matanda ka sa kanya. Pero itong Page of Pentacles, kahit bata pa, marunong sa bahay, marunong sa pamilya, marunong mag-handle at mapagkakatiwalaan mo. No? Being the Queen of ano naman, ikaw na being the Queen of Swords, no? Or sabihin natin, yeah, medyo cold ka sa kanya kasi nga parang tingin mo bata nga. Or sabihin natin, you will came across din with your the same sign na air sign din, Aquarius. Medyo, ang tao din ito is medyo sabihin natin nega, uh, medyo nega-critical na, no? Medyo sa pagsasalita o mali rin yung sometimes yung Yung ano rin, no? Pag reverse siya, pero ito upright to, so ibig sabihin siya, very, very warm siya, no? Ang pagsasalita niya is very, may, may sinasabi ang salita niya, totoo, he is very honest and very intelligent, no? Or you are also invading that energy, being, being the Queen of Swords, no? So, sabihin natin, very fair na tao ito. So, parang pare, magandang combinations din yung dalawa, isang hardworking at isang matalino. So, kaya magiging successful sana kayo, no? So, nakikita din natin ang pagkakaroon ng compassion ng persons na tong Queen of Swords, no? Uh, sabihin natin, yes, medyo opinionated, pero nagsasabi lang siya ng totoo. At maganda ang communications ninyong dalawa dito, no? Although na kahit bata siya, parang tutulungan mo siya, no, to adapt, pero bubuhayin ka nito. Pag-ibig naman po, age doesn't matter, eh, no? Wala naman pong problema pag, pag sa pag-ibig is kung sinong bata, matanda. Na, nagdyan lang siya nang, na, nag-transcend, no, sa batang katawan, pero very matured na rin din. Minsan, no? Itong, sa bagay, matalino ka naman dito, oh, kasi uh, magaling kayong mag-usap, parang swak na swak din ang energy nyong dalawa, no? Or sabihin natin na kailangan din gamitin, mag-teamwork kayong dalawa to be effective ang inyong ang inyong collaborations or ang inyong connections to be able to have that happy family back na nakita natin gusto, no? Ayan din sabihin natin para uh, hindi ka na nag-feel stuck din. Siguro uh, maaring sisimulan mo na makipagrelasyon ulit dito sa matagal mo nang kakilala rin, kung some of you na, na single pa rin, no? So, nakikita din natin dito yung Ace of ano, no? Ace of Pentacles in reverse, parang medyo it regarding with the financial, medyo kakulangan sa pera na sabihin natin na may konting financial block na mahirap dumating ang pera. Or sabihin natin marami kang opportunity na miss din because of yung, syempre, yung pagiging, yung sitwasyon na nangyari sa past mo na nilayasan ka o lumayas, no? Lumayas na, na hinanap mo rin siguro to. So, ito rin sinasabi na medyo mag-ingat sa paggasta, no? Mag-ingat sa pera, sa trabaho, may, may, may opportunity na mawawala rin sa'yo sa October one to seven, pagkakaligtas. So, pay attention. At ito din, Hangman, kailangan din na kumilos ka na. Pag reverse siya, kailangan mo nang kumilos din. Huwag ka na mag-stagnant, stagnant dyan. Uh, kumbaga, it's about time for you to make an actions, no? Dahil baka meron kang mag-ingat sa pera, dahil nga baka marami ka nang na-miss na opportunity na kailangan mo nang i-grab uli, no? Na, kumbaga, ito yung mga iniiwasan mong responsibility, no? You, you just stuck there, you hung your feet, Tapos, eh, stuck ka na. You try to get, pinagsa Diyos mo ang lahat. Pero ang Diyos tutulong kapag nakikita nag-hard work ka rin, no? If you're making an action too. So, kailangan mo nang mag, mag ano, wag nang pa, wag nang, wag nang pa, pabanjing-banjing, parang ganon. O wag na, stop na yung pagiging ano, nagmumukmok, no? So, ikaw yung, ikaw yung dapat na, parang wag mong pilitin ang, yung pagkilos mo, no? Parang go ahead now, take an actions. Tigilan din yung medyo ano, no? Yung kailangan din mag, kasi pag naka-reverse siya, kailangan mo mag-post. Ay, pag naka-upright siya, kailangan mo mag-post. Pero ngayon, you need to make an actions na. Mag, dapat nang, uh, tingnan mo na yung sitwasyon mo sa bagong perspective, no? At saka, make always remember na bago, bago ka gumawa ng desisyon, uh, kailangan pag-isipan mo, no? So, sometimes we need to endure things, no? Para, ano, para maging maayos ang lahat. Uh, sometimes, may sakripisyong dapat na i-endure din, na dapat ibigay din sa isa karelasyon. Dito parang ayaw mo magsakripisyo, no? <laughs> Kilos na, uy. <laughs> Parang gano'n na. Na-stuck ka eh. <laughs> Oo. Kumbaga, siguro, sa bagay, nasa process ka ng healing kung kailan lang yung nangyaring pag-iwan sa'yo, no? Pero kailangan mo na kasi, at saka nga pala, nak, no, mag-iingat ka rin sa pera, no, sa trabaho. Kanina pa bubu-, ano, bumubulong sa akin. Uh, lalo na sa may mga oportunidad na mawawala dahil sa pagiging pabaya mo, no, o hindi, hindi ka parang pagiging practical. So, kailangan mo rin ayusin ang mga budget at planuhin mo ng mas mabuti ang investment din o paggasta, no? Kumbaga, you need to recheck na, no? So, tama na yung pagiging stuck because you need to make an actions now. No? At uh, nakikita pa natin dito ang Four of Wands. Ang Four of Wands, this is still good, maski, maski baliktad siya. Pero eh, pag ito yung parang yung mga, yung mga masasayang ano, mga celebrations, medyo may konting delay, no? May nakikita rin tayong may gulo sa bahay nga, sa relasyon nga, sabihin natin, posibleng hindi secure ang iyong home life na naantala. So ang isang, sabihin natin, may naantala din isang engagement o kasal o maaring dapat magpapakasal na kayo, medyo, medyo na delay, no? Because lack of money, kitang-kita mo naman, no? At nakikita mo rin na parang kailangan mong resolbahin ang mga issue mo na sa pamilya or sabihin natin kailangan magtrabaho para sa kapayapaan at pagkakaunawaan, no? Kasi meron tayong nakikita rito na broken harmony energy.
Sa Four of Wands, na ito rin yung instability, home, no? Sabihin natin na antalang selebrasyon, mga commitment, no? Itong Emperor, Empress in reverse actually is malaki rin ang, ang, ang ginagawa. Parang sabihin natin, baka ikaw naman is bigay ng bigay. Ang Empress in reverse, parang ibib-, kakainin mo na lang, isusubo mo na lang, ipamimigay mo pa. Parang nawawalan ka ng self-worth or kumpiyansa sa sarili. Dahil imbes na sa'yo na is ibibigay mo pa. Kumbaga, it's okay to give kapag meron. Pero pag wala, paano ka na, no? Ah, hindi sabihin natin pagiging mat-, ma-, martir to eh, no? Alam nyo na yon. <laughs> Aha. Nakarebes ang Empress, ito parang sabihin natin, lack of nurturing, pati sarili niya, pinababayaan niya. No? Block ang creativity niya. Buti pag upright siya, punong-puno siya ng abundance, punong-puno siya ng resources. Eh, ang pag-unreverse, kulang sa pag-aalaga din sa sarili, o ang sabihin natin yung relasyon, baka naantala yung mga malak-, malikhaing proje-, project din. No? Yung nagpapahiwatig din ito ng problema sa pagtanggap ng, o sabihin natin, pagtanggap ng pagmamahal o kayamanan dahil sa kawalan nga ng self-worth, no? So, balikan mo, balikan mo alagaan ang sarili mo, nak, no? You need to value yourself than others, no? Kasi meron din ako nakikita ang financial difficulties. Why? Because marami kang na-miss na opportunity with the Ace of, ano, Ace of Pentacles in reverse. So, sana nakikita din natin dito, no? Ah, kita ko ang iyong Oktubre. So, inuhin natin, no? I-ano na natin. Uh, summary natin lahat. Ang nakikita ko sa linggong ito ay yung magdadala ng matinding emotional at financial na pagsubok sa'yo. Ngunit may liwanag na darating, no? Para iangat ang mga lahat. So, sa simula, makakaramdam ka ng konting pagka-stuck dahil may hangman in reverse ka, dahil din sa pag-, pagbabatigas o sabihin natin pagtanggi ng magsik-, magsakripisyo. At magbago ka ng perspective, no? Ang pera rin dito isang major concern, may mga malaking oportunidad or sabihin natin financial growth sa na, na, na madidelay o naantala. Uh, it's either na nalalampasan mo ang Ace of Pentacles na yan because of reverse, yung opportunity na na-stuck, na, na napabayaan, na hindi mo na-grab, no? Kaya medyo short sa budget, sa money. So, dahil sa hindi pagiging practical din o maayos na pagpaplano, so kailangan yung mag-ingat ka rin sa emosyon mo because of the Queen of Cups in reverse. Dahil madali ka maging moody at sobrang sensitive. So, iwasan ang pagkadrama rin, no? Makakasira din yan sa relasyon. So, nakikita natin ang mga problema sa pag-ibig ay Pinalalala ng kawalan ng nurturing energy ng Empress sa reverse, no? Ito yung instability sa inyong tahanan. Ang Four of Wands din, ito yung madaling salita, uh, pakiramdam mo hindi kompleto at naantala ang isang growth sa buhay mo, no? Because the world is reverse. Uh, so, kukuha tayo nak ng ano, no? Ng angel guidance din, no? At message from the universe. So, so far nakita natin dito, uh, may dalawang nagpapalaking positive naman, no? Which is the Ten of Cups dito, ang Page of Pentacles. Uh, magandang balita rin tungkol sa pera, isang practical at learning opportunity din ito, no? Na dapat mong seryosohin. So ito yung break para makabawi ka magsimulang magplano ng mas kon- konkreto. At nakita ko rin magsisimula kang magplano ng mas concrete at ang susi para magamit ang opportunity na ito yung iwasan ng pagiging harsh at masyadong critical sa iyong mga salita din, no? Because the Queen of Swords is andito na. At makipag-usap ng maayos, no? Na may compassions. So, ang dulo ng lahat dito ng hamon nito, ito yung ultimate goal mo rin is ang Ten of Cups, no? Na nagpapahiwatig ng ganap na kaligayahan, emosyonal na fulfillment, at pangmatagalang peace. Kaya, uh, so nakita nito, kaya mo yung itong makamit itong Ten of Cups, no? Basta payagan mo ang mga sarili mo na magbago ka rin, no? Patawarin mo ang nakaraan, ang sabi dito. At ang kailangan mong gawin, mag-focus ka sa practical na solusyon, nak, no? Dahil may Page of Pentacles ka rito. At i-prioritize ang pagbabago ng mindset, no? Kasi itong Hangman in reverse, eh, you're being stuck here, no? So, make sure na planuhin ang lahat at patawarin ang dapat patawarin. Let go of the past also, which is advice din, no? <clears throat> So, nakita din natin, uh, bitawan din yung, ayun, nasabi ko na rin itong medyo may nakikita tayong um, pag, pag hindi value sa sarili dahil sa Empress in reverse. Itong pinakaano na kay, kailangan unahin ang sarili mo, gawin mong responsibility ang first, ang self mo before getting some responsibility na magbigay sa iba. Bigay ka ng bigay, parang that's making imbalance, kaya na-reverse ang Empress mo. Dapat it should be, makakatanggap ka rin. Ikaw bigay ng bigay eh, no? Sabi mo, nagbibigay ka ng service na ano, libre ang service mo, pati pakain mo libre, binibigay mo lahat, ikaw wala na, no? Kailangan din, you need to save para sa future din, no? At uh, i-let go mo na si Queen of Cups. Maaring, nakita ko, no, maaring magka, ma, ba, maaring magparamdam siya sa iyo ng October one to seven. At nakikita ko rin dito na Uh, nagpapakita rin actually ng turbulent to eh. Ngunit yung may pag-asa ito dito sa isang linggo mo, no? Para sa Aquarius. Kasi nagpapakita ng hamon sa emosyon at pera nga ito, ngunit may liwanag na dumarating, no? Because yung pag-asa nandito dahil sa wa-, sa gusto mo ng happy family din. Uh, kumbaga, nakita mo itong Empress, ito ang pinaka, ano, pinaka medyo anuhin mo, uh, pilitin mo na mabago, no? Dahil kailangan mong mag-work to yourself. Dapat make yourself as one of your responsibility, no? And kung nakikita mo rito, kukuha na rin tayo ng ano mo, nak, no? Ng iyong guidance. Okay, no? So, kukuha na tayo ng ano mo, ng message from the universe. Tignan natin kung ano ibibigay na mensahe sa'yo. Ayan. Ito mo, oh, mag-isa rito. Parang basahin natin. Ayun, look deep within your heart and you will feel my love. My love for you is as deep as the ocean. Ayan, sino kaya nagbibigay nito? Si soulmate mo yata sinasabi sa'yo ito, no? Baka sa kay soulmate itong mensahe na to sa'yo. Meron pa, kuha pa tayo ng isa. O baka ito rin yung sa mensahe ng iyong pa-, past wife, no? And kuha pa tayo ng isa na, no? Forgiveness. Ayan, no? Patawarin mo raw. So, stop focusing then to your energy on the past event. For life is too precious to waste. You create your reality by what you think, dream, and imagine. So, tingnan niyo po ang picture. Ang ganda, oh. Huwag mo na raw isipin, sabi niya, oh. Andyan yung angel, guide, guardian angel mo, oh. Nak, no? Ginagabayan ka. So, try to forgive. Handa ka na bang mag-forgive? No? So, let go na mga cleansing energy from the past, lalo na na-involve itong si Queen of Queen of Cups. It's either na pumanaw o nilayasan ka. Magpatawad pa rin, no? Handa ka na bang patawarin yung mga plano na siguro na, na pinangako na hindi natupad, no? Kaya na-feel stuck ka dahil nga sa hanggang gano'n na lang, no? And then sa iba naman na lumayas na talaga ang meaning ng Queen of Cups in reverse na medyo uh, smothering energy, no? Patawarin mo na rin, let it go. Uh, kung darating siya sa'yo at manghihingi ng tawad, uh, siguro it's about time na patawarin mo na. Pero ikaw pa rin magde-decide na, no? Siyempre, uh, it's you, yung free will mo rin. At uh, ikaw pa rin ang, ang final, no? So, just take what resonate po, no? And this is, uh, I hope na nakatulong po sa inyo ang ating video ito. At kung nagustuhan nyo po, please don't forget to like and subscribe and hit the notifications bell po, no? So, marami pong salamat sa mga comment, no? And thank you so much and God bless you po, no? I love you all po. Bye-bye po. <clears throat> And if you want to join po pala, no, just hit the join button. Ayan. So, marami pong i-offer ang Happy Angel Reading sa inyo, no? And salamat po ulit. And I love you all, guys. Thank you so much.
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out?
Bye.
A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang